Ang malaki. Ay, dalawa. Ay, apat.
And tatlo, apat.
Ay, tatlo.
Oh, yan. Guys, oh, kadaom, karagaba.
Ay, ay, ayun, ang kalaki.
Oh. Dali.
Ito kalaki.
Yun, dali. Oh. <laughs> Oh, kanin natin.
Ay,
Food trip, ano guys. Sa inyo mga idol, good morning po sa inyo lahat mga kasyudi. Ayan, mag ano muna kami ngayon mga kasyudi, maghanap kami ng pangulam ano. Ayan, kasama natin yung aking anak, ayan si Adrian. Hello. Hello, good morning. At ayan si Idol Jerome, Idol Jerome, nakasama na naman natin oh, guys. Lagi natin nakasama nung namimiwas tayo pag banak. Ayan, nung uh, panahon ng mga banak sa Feederport yan, nakasama natin lagi. At syempre kasama natin si Tristan. Hello, kaway katatan. Ayan, so ayun nga mga idol, samahan nyo po kami ngayong adventure po namin ngayon ano. So sana may mahuli kayo para meron tayong libreng ulam mga idol. So samahan nyo po kami, tara tara. Ayan. Ayun nga mga kasyudi, nandito na kami sa area kung saan dito muna kami mamimiwas ng pamain namin ano. Mamimiwas muna kami ng dayangdang para may pamain kami sa balo. Ayan. So after namin na uh, makapamiwas dito, ayan, didiretso na kami doon at area na namin yung pambalo namin, tapos mamimiwas na kami ng pangbisugo. Okay. So ayan mga idol, mimiwas muna kami.
dali ko sudi.
Dito, dito. Alin na, yan na, may pang ano na, pamain. Kabila tan, kabila.
Ang ano ko sudi.
Ha?
Ang malaki. Ay, dalawa. Ay, apat.
And tatlo, apat.
Ay, tatlo.
Oh, ayan, guys, oh. Oh, dito, three. Ito, sa may ano, timba. Ayan guys, yung boy boy buhayin namin yan para may pamain kami. Ito timba, ito timba. Ayan, yung buhay buhay.
Ay, malalaki na.
Bali tatlo. Ayan. Ayan. Isa pa.
Hmm.
Ayan. So, ayan, tatlo agad.
Dali ko ulit oh. Hmm. Dali. Ba, dalawa ulit.
Ayan, pamain. May pamain na tayo.
Adi, lagi mo tumba di.
Timba sa timba.
Bilang
Guys. Guys, oh, padaom. Karagaba.
Ha? Dami. Ito, dali na naman. Nakalaki ka din alon.
Hmm.
Dali na naman, oh. Ano kadami? Ano?
So yun nga mga idol, dito na kami mag-ari ng pambalo. Iwan lang namin ng konti. So si Jerome ang mag-ari ng pambalo natin. Okay, Idol Jerome, karga. Oh. Pangalawa. Ilang ilan yan area natin?
Sige, anim.
Anim. Yan, pangatlo.
Ito ka din.
Pangapat. Oh, panlima.
Pang-anim.
Yan, panganim guys. So ayan guys, antabay lang tayo. Yan. So, tabay lang tayo. Mamaya-maya, pag uh, sinibad na yan at uh, ayan, maghila rin mamaya si uh, Idol Jerome. Tara, mamimiwas muna kami mga idol ng bisugo habang nag-aantabay tayo ng sibad.
At dito nga mga kasyudi, ayan ang pagpasya namin na may mamiwas na lang kami dahil ang tagal namin binantayan yung aming pambalo. Talagang wala talagang sumibad kahit isa, wala talagang sumirit kahit isa. Ganyan, malabo kasi siguro ang sa ibabaw mga idol kasi tagulan dito sa amin mga kasyudi. Ang balo kasi mga idol ay nasa ibabaw lang, nasa mga kalahating di pa lang, kaya siguro hindi na hindi na hindi nakikita ng balo ang aming pamain dahil medyo malabo nga mga kasyudi. Kaya ayan mga idol, mamimiwas na lang kami ng bisugo. Pero ang tagal-tagal rin namin naggantay ng bisugo, talagang wala talaga kami nahuli talaga mga idol. So antabayan natin mamaya-maya ng konti, baka may mahuli tayong bisugo. Ayan nga mga kasyudi, sa part na to mga idol, ayan, sinibad nga mga kasyudi, hindi ko yan pinakiramdaman dahil hinayaan ko lang yung tamsi na yan, bigla na lang pinigil nga mga idol.
Pinigil, pinigil pa para malinis.
Ayan, makakahuli na siguro tayo ng bisugo mga idol.
Nakawala na naman yata.
Sayang na naman. Tik na yan. <laughs> Ay, ay, ayun, ang kalaki.
Oh. Dali. Oh. Yes. Dali din. Uy.
Kikilawin yan.
Kilawin natin to. <laughs> Oh.
Kalaki. Ah, ano tawag yan?
Saray.
Sorry, sorry.
Huli din ako yan. Sila po.
Dali rin.
Alak ka!
Yang.
Yan, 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 yan.
Kilawin na natin to, diretso.
Naulan.
At dito nga mga kasyudi, nasibara na rin natin kasama na si Jerome. Tingnan natin kung anong mahuhuli niya dyan mga idol. Ay napagpasyahan na nga namin ang mga huli namin ay kilawin na namin at kami ang kakain. Ayaw kumain ng isda kaya kami na lang siguro ang kakain. Kikilawin namin yung lahat ang huli namin mga idol. Tingnan niyo po ang huli ni Idol Jerome kung ano yan ang isda na yan. Sabi niya daw medyo malaki daw. Tingnan natin mga idol. Ayun nga mga kasyudi. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi, dali.
Iangat mo na. <laughs> Sorry guys, ang pangalan ng ano na yan, ang isda na yan ay talagang utin bundok. Utin bundok ang pangalan talaga niyan. So, ayan nga, napagpasya namin, nakilawin na namin lahat yan mga idol para, ayan, anong oras na rin, alas dose na rin, kakain kami. Kung ayaw kumain ng isda, kami ang kakain mga idol. Kilawin natin lahat yung mga huli natin.
Sariwang sariwa, bisugo guys. Kikilawin natin to. Ayaw kumain ng isda, tayo kakain. Tao.
Ayaw niyo tumibad ah. Patay tayo dyan. Bay, baka na nga na ito, bay. Hawakan mo ito, bay. Hindi ka dyan. Ito, bola na pala dun. Sakit rin yung tamsi mo dito. Karisa-marisa muna tayo dito. Yummy.
Yummy ko tasay. Hmm.
Bay, paano mo siya nga ng bangka?
Ah.
Ano oras ko?
Kanin yung kanin natin.
Kita na ito lang.
Oh. Ay, talagang papagod to eh.
Food trip, food trip, food trip. Ano guys? Hawakan mo, hawakan mo. Guys, oh. Ayaw kumain ng isda, tayo kakain. Hmm, kain. Pe, saan tayo? Pe, hey.
Hmm. Dito na lang ako.
Wah. Na. Rom, kain na Rom. Kain na mga idol. Ayan, si Rom. Oh.
Ay, sumibad ah.
Tayo sumibad, tayo sumibad, tayo sumibad, Rom.
Hmm.
Ha?
Tayo na sisibad.
Ah, ha, ha. Uy. Na, unang unang kagat. Rom. Pakita mo. Uy, <laughs> grabe. Yes. Okay. Tayo sumibad, tayo sumibad. Kain guys, kain guys. Guys, oh, ulam namin guys. Bisugo, kinilaw. Hmm, ayaw sumibad ng isda, kami sisibad, kami kakain. Kain po tayo, kain. Yun nga mga idol. Mga kashodi, maraming salamat sa panonood po ninyo. Hanggang dito na itong video na ito ha, mga idol. Kita po tayo sa next vlog mga kashodi. Maraming salamat po. Bye bye, bye bye, bye bye.